Salamat do nga nga nalabyan ko nimo nga imo man kong video. Uga pa nimo gi video ah, di kabot sa mga igsoon.
Di kabot imong mga igsoon diri tay.
Oo.
Kay wa na sila nagdahom tay nga
Wa nagdaw mga buhi pa.
buhi pa ka. Ah, matay sa kadugay panahon no.
Oo.
Ug wa ka na ko na video tay, di ni sila makabalo nga di aday ka diri.
Di gyud asa may balo.
Alay ra tay. Tapos tay, kumusta na? Katong Domingo nangani dire imong mga side.
Oo.
Ilang istorya wa sila nagdahom nga buhi pa kuno ka. Ha?
Tinuod gyud na.
Kay ilang una-una tay wala na ka. Matay sa kadugay panahon no.
Oo.
Ug wa ka na ko na video tay, di ni sila makabalo nga di aday ka diri.
Di gyud asa may balo.
Nga di aday ka diri lasangan nagpuyo.
Oo.
<laughs> Tapos tay,
Anong buwanga bitaw eh. Oh, mga uban mga apo.
oh,
Apos, apos tuhod dito uban.
daghan lagi kuno kayo sila diri ah.
Mga pagumangkon nako, anak sa mga igsoon, ng uban.
Yan na gani sila sir, salamat kayo. Wa jud mi nagdahom ni tatay kana ak- ako nang amo nang uyuan og asa na na gikuan sa Ginoo. Kay wa na jud kuno sila nagdahom tay.
Ah, pagka adlaw nga Domingo tingali ito, nay nilapos dire. Kay wa man ko ka kuan na, nga hinong.
Oh.
Pag lingin ako, uy, eh, taga kuan ni, nong, taga vlogger. Tanong ko si Lito man. Nga giilan ko nila ba, ang igsoon.
<laughs> Oh.
Ya, da, hagudhod, gikan dito, da, na nagsunod dahil nila mga baji daghan.
Oh, daghan kay sila nang day.
Ilang lang ilang mga asawa. Mga anak, mga asawa sa mga pagumangkon. Rebet.
Ngayon sama sila tay, nana sila tay at kita makas vlogger ana.
Ano, mga ilang istorya dito.
May lang oh.
Diri.
<laughs>
Oh, grabe uyo.
Oh.
Nag, nagdagbukag nga, napuno sa saging, nga, manok.
Oh.
Dito mo, wala ni mo to ihatag yo. Eh, di, wa man din dawa, wa man ni dawata, wa man dala.
Wada-wata ang katong manok, wala ko.
Okay. Wa ko no bawal sa ila.
Ugwa ka na ko na video tay, di sila makakuan nga.
Ade gyud.
Oh, musuroy ka dito sa baryo, mo na nana po'y makailan nimo. Tay, gibalikan man ka tay, gitagaan kag bugas. Ha? Wa pa ka kabalik dito.
Wa mo ko kad kato gahapon.
Ang bugas nimo dito kisay naghakot. Ah, ikaw naghakot kol. Mo lagi.
Akong gisulan kin kinsi ka salmon.
Sula nimo. Ah, kinsi ka salmon. Mao lagi.
Eh, di na ko mo kadaog, bigat man.
<laughs> Ha? Mao lagi kay wa naman namo kay kay sugat man ka namo dito.
Ang akong gida ang karton lagi karga sang bukag.
Ah, katong grocery.
Oh.
<laughs>
Na may lain kanon sa <laughs> nag i nag nagdaot ang kuan gina.
Ha? Nagdaot imong tiyan?
Oh, maot na ang kuan.
Ah, nabaguhan.
Nabaguhan ka?
Hmm.
Nagdaot.
Nabaguhan siya.
Ah, tad katong mga unsa mga dilata unsa ba?
Ah, katong kuan, mga makaon.
Hmm.
Ah, katong mga makaon.
Direkta na pa man, wa man hamo ko ay pa.
Biskwit.
Adagan pa imong mga dilata day ah.
Katong murag kuan bitaw sa nang American bread to.
Oh.
Nga naa may murag mga itom-itom sa sagol.
Wa wa ka naanad tay no.
Unsa may pala, palaman to?
Oh, palaman. Tay wa ka naanad kay ang imo diri mga gulay-gulay ra jud.
Gulay ra niya. Blanghoy, kamuti, kaon, ana, bugas, humay, ito nga usay. Salamat do nga, nga, nalabyan ko nimo nga, imo man kong video. Uga pa nimo gi-video, ah, di kabot sa mga igsoon.
Di kabot imong mga igsoon diri tay.
Oo.
Kay wa na sila nagdahom tay nga
Wa nagdaw mga buhi pa.
buhi pa ka. Taon pa doy. Mao lagi kay kisa pa man puy mangurso na dag anhi diri nga naa man kas kingatungaan sa lasang jud no puyo.
Oh, electrical area. Mga plato, kutsara, luwag.
Agidadan ka mga agidalhan ka diri ah.
Oo. Ang biatag siya. Bita, magkaon pa na niya, ah, busog ko ba?
<laughs> Sige ra kay na, sige ra kay nalipay ra to sila sa imo tay no.
Gidalhan ko unlan. Do ka buok unlan, ako ganing gatag niyang isa.
Oh.
Kutsun man niya, eh, ang gitistingan gabi, nag-init mang ulo.
Oh. Kaya ang imong unlan dayon, unsa bay unlan imong gamit tay?
Wala, duldul.
Ah, duldul.
Oo. Ano duldul ba?
Oh.
Imong unlan, mo lang may akong unlan dire. Idalhan man ko kutson, ang gitistingan gabi eh. Do, nag-init man kong ulo.
<laughs> Karon ako ra kang gianhi.
Eh.
Salamat sa Ginoo ra jud. Oh. Ako ihatag sa imo. Oh, ana ra ampo ra sa atong kapobre Ha?
Salamat. Salamat dong.
<laughs> May problema na.
Mataas ang kinabuhi ba? Sige ta magkita-kita.
Ah, pirmamente pa ta magkita sa tanan panahon. Salamat sa Ginoo ra tay ha.
Oh.
Tay, moadto na ko.
Ah, sige. Salamat dong ha.
<laughs> May problema na.